Gitna tayo daan ah.
Nagluto nga ako ng sopas madami. Sino kakain nun?
Painit niyo ulit, favorite ko yun.
Good morning guys.
Tapos, may sinangag, tsaka tuyo.
Ito guys.
Ah, pa-open niya muna kayo, di Mark.
Gumawa din ako ng ano,
Bahang-baha tayo
Kukontakin ko si Mark na
yellow pin.
guys.
ano. Hindi, nandito cellphone ko.
Kinamatisan na yellow pin.
Kukuha ko ng ano, number ng scheduling.
May fried chicken. O, saan pa kayo?
Email ako. Hindi ako.
Lalayas pa kayo?
Ano,
O kaya mag-live ka.
hindi libre yan. Hindi, walang bawas ng trabaho.
Kailangan yung uli. Ano ko sila na mo ulit yung kinain. Oo, yun na yun. Last na, di ba? Oo. Malaki pa yan?
Ito sa burger.
Malaki pa yan? Malaki pa yan?
Pero never kasi may ganyan.
Yan guys. Basang-basa guys. Baha. Baha tayo ngayon sa Cavite guys. Bacoor, Cavite. Stranded ang mga sasakyan patungong Mabolo, Binakayan, Maliksi guys.
Medyo na lang.
Yan guys, tumirik
Nakaligo ka mo? Nakaligo ka?
guys ang mga motor.
Dami ng payong sa labas. Sa loob bahay, ayoko ilabas yung mga bago. Baka ma'am. Si Kuya Win na lang yata yung bench na payong yun eh. Talaga naman yun.
Yun nagwala.
Si Kuya, sino pa ba gumagamit? Ah,
Guys, dumaan muna tayo sa burger para mahirap nang lumabas-labas guys. Paalis na tayo guys.
Dapat kung over ko na lang yung dinala ko para makapagbatak.
May sa gitna na lang, May.
Open pa daw yung dyan sa ano eh. Basta kapit na lang kayo.
Pag nagbukas ng dam, lalo bumabaha.
Sabi niyo ba kaya mag-open pa lang daw?
O, di ba? Ano yan, papasok?
Eh, ba't nandyan pa kasi kayo dumaan, hindi sa gitna?
Galit ko muna.
Yan guys, palalim pa guys. Grabe guys ang ating baha.
Ha? 260? Pabili nga ako.
Sobrang lalim guys. Umuulan pa guys. Walang tigil ang ulan dito sa Bacoor, Cavite guys. Yan po guys. Truck na guys.
Ang cellphone niyo ba? Nakaano, dala ko ng mga ano. Nagdala ko ng mga ganito. Eto, mga kasakari-kari.
Dapat karton talaga.
Ang baho! Ano yun?
Goma?
Parang guma. Hindi,
Patuloy pa rin ang ulan dito sa Bacoor, Cavite guys.
eto, yun ba yun? Ito. Parang guma na.
Yan po guys. Ang dami pong naliligo. Libreng libre na tayong mag-swimming. Libre.
Buhaya pala. Akala ko kahoy. Buhaya lang pala.
Yan guys.
Kahoy lang pala. Kung dala buhaya pala. Hindi tayo makakabili. May ang kanin.
Di na magsusot kay magkano.
Yan guys. Baha na guys.
Kahit na, dapat ginawa ko.
Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow. God bless you po.
Eh, grab na lang tayo.
Ingat po kayong lahat.